Labo naman yun.
Kulit! Ay, grabe si Kulit nang nanguha ng ipis. Oh, si Tricol, oh. Kulit! Akin na! Ala, ayan na si Tricol, ala. Ala, ayan na. Agawang ka na niyan. Yay, si Kulit. Lolo, lo.
Matagal na kumakanta si
Ipis naman yung inaano ni Kulit, oh.
Konting ibang tawag sa kanya ni Roman.
Hunter og ipis, oh.
Ipagawa sa kanya ni Roman,
Lo! Ala, ayan na si Tricol, ala. Agawin ni Tricol yan, oh. Kunin mo, Tricol! Bilis! Tricol! Sus, nagtago si Tricol. Max! Asan si Max yan eh? Ha?
Ikaw ang babae kumakanta. Grabe, sobrang galing mo talaga.
Kulit to, ng, ano ng ipis.
Alam mo kung anong Harley Quinn?
Kulit!
Siya ang clown na pangit ang makeup. Oh! Ang papel ng Harley Quinn, makapagsilbi sa audience, sa master. Kasi ang Harley Quinn, walang silbi kung walang
Kulit, tapon mo na yung ipis.
at walang sino mang may pakialam kung sino tayo maliban.
Max! Lolo, lo. Lo.
Ewan ko kung sino ako sa akala mo, pero hindi ko yun.
<laughs> Tatago niya kasi yung ipis na yun eh. Tapos sinahanap niya. Wala, ayun na si Tricol, ala! <laughs> Ginawa niya agad, oh. <laughs> Galing mo, Kulit, ah. Alam mong kukunin ni Tricol. Ala, ayun na, ayun na. Tricol, ayun na, Tricol. <laughs>
Totohanan lang yun.
Oo. Makuha ni Tricol yan yan, yari. Ah. Tapos, ayun pa.
Nag-isa na talaga ako.
Oh, nakukuha na naman si Tricol, oh. Lagi yun silang nakakakuha ng ipis dyan. Tingnan mo si Kulit. Itatago niya lang yan, tapos hanapin hanggang mamatay.
Salamat.
Shh! Ikaw, ah. Akin na yan. Akin na yan, akin na. Kulit! Kawawang ipis sa'yo, Kulit.
Mga Batang Riles.
ten thirty p m.
Panda! Saan ka na, Panda?
Pinaglaro ano.
Busog ata, kuya.
Lala, si Tricol yari eh. Ala! <laughs> Dali, Tricol! Oh, kita mo. Itatago niya lang kasi, no?
Pinaglalaruan niya.
Makuha ni Tricol yan ngayon. Ubos yan.
Samahan niyo akong
Siya pinaglalaruan niya. Putol-putol na yung ipis. Kawawa.
ng aklat. Sakay na! Kasya pa buong pamilya dyan. Bigatin kulita.
Itatago niya lang kasi yan. Tapos hanapin niya. Tapos paglaruan. Kaya si Tricol, <laughs> si Tricol ikot-ikot. <laughs> Kukunin ni Tricol yan eh. Kainin ni Tricol yan.
Yari sa'yo.
Yari ka talaga pag nakuha ni Tricol yan. La, kulit. Sa, sa sandal ko pa talaga niya itatago. Yan, akin na nga yung sandal ko para hindi mo mailagay dyan. Okay na. Ay na, ilapag mo. Sige, ilapag mo. Tatago naman niya dun, oh. Shh, Panda. Asan si Max, Panda? Ikaw. Saan si Max? Hmm. Uy. Ikaw ah. Akin na, akin na, akin na. Akin na, akin na. Hoy! <laughs> Ayaw ibigay yung ipis. Bahala ka dyan.